Magandang araw mga kapatid. Si Sara Panahon po ito muling nag-aanyaya. Tayo na sa landas ng pag-asa. Kapistahan po ngayon ni San Juan Bautista. Ihanda na ang mga payong. Uso pa ba ang katuwaang pagbasa ng tubig sa isa't isa? Ang ebanghelyo ngayon ay galing kay San Lucas chapter one, fifty-seven to sixty-six. Ito ay tungkol sa mga kaganapan ng pagbubuntis at pagsilang kay San Juan Bautista. Walang duda, si John the Baptist po ay isang biyaya ng Panginoon kay Zechariah at Elizabeth na tumanda na lang na walang anak. Sa makatuwid gaya ni Isaac, anak ni Abraham at Sarah. Miracle baby din po si San Juan Bautista dahil matandang-matanda na po si Elizabeth nung nagdalang tao siya. Pinagnilayan ko po ang limang katangian ni San Juan Bautista na sana matularan natin sa ating pananampalataya. Napaka-importante ng tungkulin ni John the Baptist. Sa verse seventy-six, babasahin ko po. Ikaw, anak ko, ang tatawaging propeta ng kataas-taasang Diyos, sapagkat mauna ka sa Panginoon upang ihanda ang kanyang daraanan. Paano niya hinanda ang daan para kay Jesus? Una, siya ang tagapagpahayag ng babala at pangaral na magsisi na sa ating mga kasalanan at magbagong buhay. Tubig ang simbolo niya kasi ang lahat na gustong magbalik loob sa Diyos ay akay-akay niyang nilulublob sa Ilog Jordan. May ibig sabihin pala ang paglubog sa tubig. Ito ay simbolo ng ating kagustuhang mamatay na ang dating makasalanang buhay natin at umahon na malinis sa bagong pagkabuhay. Marami ang naniwala at nagpabinyag sa kanya. Pangalawa, katapatan sa kanyang tungkulin. Maraming naniniwala na si John the Baptist ay ang muling pagkakatawang tao ng propetang Elijah. Gaya ni Elijah, matapang at wala siyang sinisino sa kanyang pagsaway sa mga makasalanan at sa pagpapaalala na magbagong buhay rin. Kahit yung leader ng mga Hudyo na si Herodes at ang kanyang kalibin na si Herodias, sinaway niya. Pinagsabihan niya na hindi sila dapat nagsasama dahil pareho silang may asawa. Buong loob niyang tinupad ang kanyang tungkulin at hindi siya natakot sa parusa o panganib na maring mangyari pag tinupad niya ang tungkulin niya. Paalaala po sa atin, lahat po tayo may layunin na galing sa Panginoon. Gaya ni John the Baptist, tapat nating gampanan ang ating misyon sa buhay na walang pag-aatubili. Pangatlo po, siya ay isang pastor at tagapangaral. Ang nagpakilala sa Panginoong Hesus sa atin ay si John the Baptist. Ang dinadasal natin tuwing Eukaristiya ay galing kay San Juan Bautista nang sinabi niya, siya ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan.
Tulad po ni John the Baptist, ipakilala din natin ang Panginoong Diyos na ating tagapagligtas sa, mapapang, sa pamamagitan ng ating pakitungo sa iba. Ipadama natin sa ating kapwa ang pagmamahal at grasya ng Panginoong Jesus. Pang-apat po, siya ay mapagkumbaba. Nagkaroon din naman kasi ng pagkakataon na napansin ng mga disipulo ni San Juan Bautista na mas marami na ang nakikinig at sumusunod sa, sa Panginoong Jesus kaysa sa kanila. Ang tugon sa kanila ni John the Baptist, kinakailangan siya ang maging dakila at ako na may maging mababa. Napaka-humble talaga ni John the Baptist. Hindi siya feeling celebrity. Kahit gaano kaimportante, popular o kagaling ang tungkulin niya, alam ni John the Baptist ang lugar niya. Tandaan natin na tayo ay sugo lamang ng Diyos. Mapagkumbaba natin gawin ang ating tungkulin. At ang panglima po, gaya ng karamihang santo at mga propeta, si John the Baptist ay isang bayani. Pinapatay siya ni Herodes dahil sa kanyang pagsaway sa relasyon niya kay Herodias. At dahil sa kanya, dumadami din lalo ang kumakampi na sa Diyos. Si John the Bap- si John the Baptist ang huli at bukod tanging propeta na personal na nakaugnayan ng Mesaya na ipinakilala sa ating lahat. Tayo na at sundin natin ang tawag ni San Juan Bautista. Magpakakumbaba tayong humingi ng kapatawaran at magbagong buhay. Paghandaan natin ang ating sarili at tulad ni John the Baptist, ipakilala natin ang Panginoong Diyos sa ating kapwa para sa pagbalik ng Panginoong Jesus. Maligayang piyesta po sa inyong lahat.